Sa videong ito, ang pag-uusapan natin ay paano nga ba malalaman kung ano ang tansong pula.
Ngayon, aalamin natin kung pula nga ba itong wire. Kasi minsan, ganito itsura pero hindi pala siya tansong pula. Ang gagawin lang natin, kailangan natin ng lagari. Kikiskisin lang natin para lumabas yung kulay niya. Kaya kulay red or orange, nabibilang yan sa tansong pula. Meron kasi pagka nilagari, lumalabas kulay dilaw. So, dilaw naman yon, tansong dilaw. Meron naman puti, alum naman siya.
Sa umpisa ay makikita natin na parang kulay pula, pero dapat alamin talaga natin ang tunay niyang kulay sa pamamagitan ng paglalagari. Mapapansin natin na kulay puti ito pagkatapos na lagariin. Kung puti, hindi ito tansong pula, kundi ito ay aluminum. Sa nauna kong video, may nabili kami na tansong pula na nakapulupot. Inalis namin ang pagkakapulupot nito at sa loob nito ay may napansin kami. Ang timbang din ng nasa loob nito ay 1.15 kilograms. Nilagari namin ito at ang napansin namin ay hindi ito tansong pula, kundi tansong dilaw. After na lagariin, lumabas ang tunay na kulay nito. Sa ngayon, sa aming junk shop, bumibili kami ng aluminum, tansong dilaw at tansong pula. Ang presyo ng aluminum ay 65 pesos per kilo. Ang tansong dilaw ay 250 pesos per kilo. Samantalang ang tansong pula ay 430 pesos per kilo. Kaya dapat talaga ay maingat dahil malaki rin ang ilulugi kapag nagkamali sa pagpili at pagbili. Sa mga may katanungan, pwede po kayong mag-comment. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Hanggang sa mga susunod pang videos, God willing.